Nakabili ng murang bigas ang senior citizen na si Net mula nang ipatupad ang price cap noong nakaraang linggo. Nagpalipat-lipat pa siya ng palengke para makahanap ng 41 at 45 pesos per kilo. Pero kahit may nakita, hindi na approve ang kalidad. 2 kilo lang din ang pwedeng bilhin sa ilang tindahan.
Eh, hindi. Kasi apat kami sa family. Siguro mga 5 kilos is enough for me. Kung maraming supply, hindi tayo ganito. Nahihirapan. Saan kami kukuha? Saan kami bibili?
At sa halos lahat ng tindahang pinuntahan namin, karamihan puro premium na bigas ang ibinebenta.
Ayon sa ilang mga tindero, kahit may price cap, hindi naman dumarami ang supply ng murang bigas sa mga pamilya. Kaya hindi rin naimpluwensya na bumaba yung presyo ng ilan pang klase ng bigas.
Kung maging ang mga
Tingnan mo ah. Alam nyo ba na kanina nagsalita si PBBM at sinabi niya na sobrang <laughs> successful daw. Successful daw yung ginawa nilang price cap, anak ng toklay. Successful daw. Successful kasi maraming sumunod. Pero the fact na namigay pa kayo ng ayuda, nagsayang kayo ng pera ng gobyerno para ibigay sa mga nagtitinda, para lang kayo nagkadiwa. Oo, sinayang nyo talaga yung pera. Ngayon, tingnan mo ah. Sabi niya, ang ganda daw, ang ganda raw ng ginawa nilang price cap. Alam nyo ba na yung price cap na yan, hindi lang po yan dyan sa mga traders, dyan sa mga tindero, hindi lang po yan na-implement sa kanila. Alam mo, ang pinakapangit sa lahat, na-implement po yan hanggang dun sa bukid. Yung mga magsasaka natin, mga boss, nabawasan daw ng 3 piso per kilo yung mga palay nila, palay ah. So hindi lang dito nagbawas sa or nagano, hindi lang dito sa mga tindero yung epekto. Yun daw bentahan o yung pagbili ng mga traders doon sa ano, sa mga magsasaka, in-implement din daw yan. So minus 3 pesos yung kung halimbawa 25 pesos yung palay, 22 na lang binibili sa kanila ngayon. So, ang masaklap nito, binibili sa kanila ng 22 yung mga palay na yan o yung mga bigas na yan, tapos itatago na naman ng mga hoarder na yan. Kaya mapapansin mo, maraming nagbaba ng bigas ang presyo. Pero wala nang follow-up. Lahat ng mga palengke ngayon, wala nang 41 at 45. Yung 41 at 45 nila, Diyos ko po. Sabi nga ng GMA Kapuso, amoy aparador na. Ahirap ng kainin. Wala ka nang ulam, tapos yung kanin mo hindi pa masarap. Kasi okay lang na wala kang ulam basta yung kanin mo masarap eh. Okay lang kamatis at bagoong o tuyo ang ulam mo basta yung kanin mo mabango, masarap. Imagine mo sa hirap ng buhay wala ka nang ulam tapos ang kanin mo amoy palay pa. Oo, so yun ang pinakamasaklap. Tingnan mo, sino ang binibigyan nila ng ayuda? Ang binibigyan lang nila ng ayuda, yung mga nagtitinda ng bigas. Yung mga magsasaka na apektado din ng ano na yan, price cap. Meron ba silang ayuda? Nga.
Nagtitinda, problemado rin. Gustuhin man daw nilang mamuhunan ng mas maraming murang bigas, limitado lang din ang ibinabagsak sa kanila ng mga supplier.
Pero hindi talaga sapat yung ano kasi hindi nga binibigay yung order namin. Kasi nga may limit ang bigay ng ano sa amin, yung mababa. Kaya yung bigay rin namin sa customer, may limit din.
Pero higit sa mga consumer at retailers, pinakanapupuruhan ang mga magsasaka. Sa taya ng Federation of Free Farmers, 3 piso agad ang ibinagsak ng presyo ng
O, ayan na. Sinasabi natin, oh, dating 23, 23 pala. So ngayon 20 na lang. Ang farm gate price ng palay, 20. My goodness. Sa palengke ng 45. Binibili sa kanila ng 20. Bagay, palay naman to. Usually, yung 50 kilong palay, nagiging 25 kilos lang yan. But still, yung price cap na binigay nitong magaling na presidente natin, hindi lang po yung mga tindero ng bigas ang apektado. Apektado po yung mga farmers natin. Meron bang binigay na ayuda sa kanila? Wala po, mga boss. Wala.
Palay mula nang umiral ang rice price cap. Katumbas agad yan ng 12,000 pesos na lugi kung makaani ng 4,000 kilo ng palay. Paliwanag ng grupo, ibinaba ng traders ang kuha sa mga magsasaka para mabenta ng mas mura sa retailers.
Kung bababa pa yung presyo ng palay. And to think na nagmahal ang abono, nagmahal ang krudo, inaasahan ng mga maraming magsasaka ngayon sana sila makabawi. Yung ginto naging bato pa, no? Because of the price ceiling.
Kaya hirit
So sinasabi ng mga farmers mismo that the price ceiling na ginawa ni BBM, hindi siya nakabuti. Meron lang nabili, kumbaga band-aid solution talaga. Gumanda lang tingnan kasi pansamantala may nabili. Yung mga pinagbibili ng mga Pilipino, ng mga buyers, consumers na bigas. Wala na, nakabili lang sila ng 2 kilo. Mantakin mo ha, bawat tao 2 kilo lang binibenta nila. Nung naubos na yung mga stock nila, wala naman dumating na stock. Therefore, nung naubos din yung mga kanin nitong mga Pilipino na nakinabang sa 45 at 41, balik na sila sa 57 at 56, mga bossing. So, tuwang-tuwa yung mga nakabili. Yes, ang galing talaga ni Marcos, nagmura. Nagmura ng isang araw lang. Kasi yung pangalawang araw, kailangan nyo na ulit ng bigas, wala na kayong mabiling 41 at 45. Meron man, pero putya kahit aso, hindi daw kakainin, ang baho. So balik kayo sa 56 at 57. Ano, natulungan kayo ni Marcos? Natulungan niya kayo ng isang araw. Pero yung problema na ibinigay ng price ceiling niya, pangmatagalan yung epekto niyan. Pangmatagalan kasi alam ninyo sa probinsya, sa bukid, pag bumaba na yung presyo, hindi na nila naitataas yan, mga bossing. Kung magkano binibenta, binenta, paano binili, magkano binili sa kanila yan, kahit na bumaba na yung presyo ng bigas at dapat tumaas na yung presyo ng palay, hindi pa rin nila itinataas yan. Sabihin nila, eh, nabili namin yan ng 20 noon eh. 20 per kilo eh. Eh, sa 20 lang natin ibigay. Eh sir, nagtaas na po, nag-normalize na po yung ano, Wala na po yung price cap, tsaka nag-normalize na po yung supply. O yun na nga, eh, marami ng supply. Kaya mas lalong mas bababa yung bili nila dun sa palay. O, di ba? Yaring-yari. Ay nako, kawawa. Akala talaga ng mga Pilipino, ang galing eh. Ang galing. O, tuwang-tuwa pa yung kapitbahay namin, may dala-dala siyang 2 kilong bigas. Galing talaga ni Bibi. Galing ni BBM, nakatipid ako 8. Kasi itong 45, nakatipid ako 10. Itong 45 dati, 52 eh. Kung nakabili akong dalawa, nakatipid ako 10. Yes. Anong nabili mo? Anong mabibili mo sa 10? Eh, pagbalik mo bukas ng palengke para bumili ka ulit ng bigas, wala nang 45. Oh, so ano, nabudol kayo, no? Kasi ang ginagawa nila, laging yung masolusyonan lang natin ngayon. Sabi lang na may nagawa tayo. Hindi kasi panghabang ano eh, pangmahabang panahon eh. Kasi ang pinakamahabang, pinakamagandang gawin para ano, pang matagalan yung solusyon, mga hoarder ikulong mo, yung mga smuggler ikulong mo. Yun po mga bossing ang kailangan gawin, hindi yung price cap, price cap na yan.
Ng grupo, dapat itigil na ang price cap. Imbes kasi na makatulong, dagdag pasaka ang dapat anilang sugpo.
Oh, di ba? Sila naman nagsasabi, ilang linggo na ba tong price cap? Isang linggo na tong price cap. O sabihin na natin, isang linggo nakabili ka ng 41 at 45. O isang linggo after niyan, wala na. Kasi wala rin binababang bigas. May shortage nga daw eh. Dahil tinatago nga ng mga hoarders at saka ng mga smuggler. O, so ngayon, mga bossing, o, wala na. Next week, bibili nyo na mahal na. Baka mas mahal pa sa 50. Yung natipid nyo ng isang buong linggo na padala 2 kilo, so that's 10 pesos. O alam mo ba yung 10 piso sa isang linggo, that's just 7. Alam nyo ba yung natipid nyo? 70 pesos lang. 70 pesos lang yung natipid nyo sa isang linggo. Pero maniwala kayo sa hindi, next week, kasi sabi nila tatagal pa daw ng 2 linggo itong price cap. So ito ding mga ano na to, ito ding mga nagtitinda sa palengke, kahit meron sila, itatago nila. Itatago nila, unang-una sa lahat, pangkain nila. Pangalawa, lugi sila eh. Yung 15 mil na binigay sa kanila, hindi enough yun kung 2 linggo pa mula ngayon yung pwede silang malugi.
Ang mga hoarder at kartel na nagmamanipula ng supply.
Eh, hanggang ngayon, wala pa kaming naririnig kung may nahuli ng hoarder o profiteer. I think it was a mistake, no? It was done in good faith, no?
Eh, yung mga hoarders at saka mga smugglers at saka mga profiteers, mga profiteers, sila po yung problema. Ano po ang ginagawa ng gobyerno para solusyonan yung problema? Meron na po ba silang na-convict, nakasuhan, nakulong na smuggler? So, ibig sabihin, gagastos tayo ng pambigay sa ayuda para lang sa artificial na pagbaba ng presyo ng bigas na hindi naman sustainable, yari tayo dyan. Sayang tayo ng kaban ng bayan.
Sooner they take it away, I think the better for the consumers, for the retailers, for farmers, and also the government.
Hindi na rin anila kailangan ng price cap, lalo't bababa na ang presyo sa ikatlong linggo ng buwan, sakto sa pagpasok ng anihan. Sa tansya naman ng Department of Trade and Industry, tatagal pa ng 2 linggo mula ngayong araw ang price cap sa bigas. Bagay na mas tinutulan ng Farmers Group dahil lalong malulugi ang mga magsasaka.
Eh bakit pa papatagalin yung perwisyo nila ng 2 linggo? Eh mag-aani na rin sila kung saan ang bababa ang presyo ng palay kahit wala ng price ceiling. Pinapahaba lang natin yung penitensya nila eh. For what, no? For what purpose?
Nagbabalita mula sa Frontline,
Ayan, so according to the farmers, to the Free Farmers of the Philippines, ay parusa sa kanila yung price cap dahil hindi lang naman po daw yan inimplement sa mga traders. Inimplement din po yan pati sa mga farmers, which is hindi dapat.